Sa video na to, pag-uusapan natin o ituturo ko sa inyo ang tamang paglinya. Kasi marami sa mga bagong driver ay nahihirapan pa rin, hindi nila makita kung nasa linya ba sila o nasa gitna ba sila ng mga lanes. Kaya ang unang gagawin nyo, syempre, check nyo lang yung mga side mirrors nyo. Tignan nyo yung space between lanes and then sa kotse natin. Dapat same yan, yung kaliwa natin dun sa kanan na space. Dapat kung ano yung space sa kaliwa, same lang din yan sa space sa kanan. Yan. Pag parehas sila ng, ng space, yon, um, sure na yun na nasa gitna kayo ng lanes. Yan. For example, yan. Lapit natin sa kaliwa. Yan, medyo yung space ko is konti. Then dun sa kanan is sobrang laki. Kaya ngayon, ang gagawin natin is uh, hanapin natin yung center. Dapat ma maparehas natin sila. Yan. Katagalan, kapag medyo matagal-tagal na nag-drive, kahit hindi nyo i-check yan, eh, malalaman nyo na at maobserbahan nyo na kung nasa loob kayo ng mga linya. Ang kagandahan pa kapag lagi nyo check yung side mirrors nyo is nasasanay rin kayo yung mga mata nyo na laging i-check yung side mirrors. Yan, maganda rin yan exercise para sa ating mga new driver.